Shoutout yung mga taga Bohol. Mapapanood kayo. <laughs> Shoutout yung mga taga Davao. Ayan, mga taga
Hi po! Shout out.
Oo. Mga taga saan po kayo, ate?
Ay, kami. Taga Bacolod ako.
Bacolod. Ikaw po.
Sa Southern Leyte po.
Oh, so, malapit ka sa Bicol. Dumadaan ka na. Ba't pala idol mo si Redzki? Anong mayroon kay Redzki?
Wala, masayahin.
Ah, masayahin siya.
Oh, Tapos, ano, pag nanonood ako sa kanya, nawawala stress ko.
Tapos?
Hindi, seryoso.
Ano, oo.
Totoo talaga.
Ayan mga kababayan, nandito tayo sa ano, sa Bata, sa Bins. Yan yung Bins. Kasama natin si anong channel mo?
Danny Duquilla.
Danny Duquilla. Bago lang siya nag YouTube. Suportahan din natin. Ayan, kasama din natin si Diggs, Big Channel.
Diggs Channel.
Ayan si Diggs Channel nakatalikod. Ayan. Nag-uumpisa nang mag-vlog si Danny Duquilla. Ayan.
Kung saan po tayo namamasyal. Ito po yung Villaggio.
Ayan. Ba't pala idol mo si Redzki? Anong mayroon kay Redzki?
Wala, masayahin.
Ah, masayahin siya.
Oh, Tapos, ano, pag nanonood ako sa kanya, nawawala stress ko.
Tapos? Ano, oo.
Hindi, seryoso. Totoo talaga. Matagal na. Sinachat ko nga siya sa ano eh, na magkita kami dito.
Na
Kaso lang pag dito siya, hindi ko siya naabutan.
Tapos, Oh.
Wala din ako kasi may trabaho.
Oo, kasi malayo kasi ang ano ni Redzki yata eh.
Di ba sa hospital siya nagtatrabaho?
Hindi ko alam kung sa Ano po pangalan niyo, ate?
Saan po kayo? Anong
Shayna.
Shena. Ayan, taga saan po kayo?
Diyan lang Geradia.
Ah, dito ka lang din.
Friend kami sa Facebook.
Mm.
<laughs> Pero hindi ko siya nakikita sa personal.
Ayun, minsan makikita mo rin. Nag-ano kasi dito yan sa Villaggio eh.
Lagi nandito yan.
No, napapanood ko. Pero pag pumunta ko dito, hindi ko siya naabutan.
Hindi mo naabutan.
Oh, nandito Lagi nandito yan.
Ayun pala si Shena. Shena?
Pero one punch ako.
<laughs>
Hindi, palagi ko siya nakikita sa ano, nanonood talaga ako.
Oo.
Bisaya po kayo.
Oo, Bisaya.
Ay, kababayan mo pala ito. Saan kayo sa Bisaya?
Pagadian.
Sa?
Pagadian.
Pagadian. Davao. Ah, sa Davao ka. Ito si Diggs, sa ano to? Sa Cebu eh. Ito yung sikat na vlogger dito sa Bata eh.
Oh, lagi nandito yan.
Ayun.
Sige.
Oh, sige.
Baka
Sige, oo. Oh, sige. Salamat ate, salamat.
Salamat.
<laughs> Ah, idol niya si ano, si Redzki. Ayan.
Download po natin ito.
<laughs>
Sabi ni Sir, di balik, wag bawasan. Dagdagan. Dagdagan.
Huh?
Shout out sa taga Mindanao.
Ayun.
Bawal magbawas ha.
Ayan, shout out.
Kalayanan. Kalayanan Brothers.
Mindanao din ako eh. Davao City ako.
Oo. Pit na pit yung ano ko.
Mga kabayan.
Oh, mga Mindanaoan.
Kami namamasyal.
Sige, maraming salamat.
Sige, sige.
Next time. Sige. Abel. Abel, Abel, Marasigan.
Sige sir, sige sir.
Sige sir, thank you.
Thank you, thank you. Muter, come, sim sim. Come. 5 real? 5 real. 5 real. Yan si... Ano bang, ano? Lidivina?
Ledina Vlog.
Lidina? Ah, Lidina Vlog, ano?
Ledina Vlog.
Ayan. Nasuot na rin niya yung ano, uniform. <laughs> Buo na yung ano namin. Pero nakita ko dyan si Unad kanina.
Sino?
Unad. Ronaldo. Nag-vlog ka ngayon?
Ha?
Nag-vlog ka?
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Mamaya.
Ayan, dito si Lidina Vlog. Nagkita-kita na naman uli.
Ha?
Tuwing Biyernes na rin ako rito.
Ay, gano'n.
Oo. Nung nakaraan, nandito ka rin, di ba?
Sarang Friday.
Oo. Ayun pala. Ayun.
Hi guys!
Hello.
Supportahan mo
Lidina Vlog.
Vlog.
Lidina Vlog. Ayan, si Lidina Vlog. Dami tao ngayon sa Bata. Ayan. Haba ng pila sa kwan. Ayan. Ah, bro. Musta?
Ayos lang.
Oo. Ganito ang sitwasyon dito sa Bata. <laughs> Ay, si Lito pala.
Hoy! Yung uniform mo nandun na.
Ano yan? Ano ko itim? Ito yung kulay, si Ronald, ito yung Ronald, yung Alvin, kinuha na. Di ba, wag ito? Babay na ko itim, baka ako itim. Altakin ha. Where are you from?
Tara.
Baba tayo.
Ah, tara, baba tayo. Dito tayo sa loob ng Villaggio. Napakaraming tao. At nasa ano, araw ng Biyernes. May mga kasama tayong mga kwan. Ayan si Danny Dofilia at nag-uumpisa rin mag-vlog. Sobrang dami ngayon ng tao. Araw ng Biyernes.
Ayun.
Ayan, shout out sa
Shout out sa mga followers ni Mart Gallon Vlog.
Ayan, si Ronaldo.
Mga subscribers. Ayan. Ronaldo Lonzaga. Ayan, nagkita kami dito.
Tropang Bata Vlogger.
Pupunta ka kay Juicy Reyes, eh, nakikita kita doon. <laughs>
Akala ko ba pupunta?
Ay, ito si Ikaw pala, ikaw din ba ito? Monita
Napakaraming tao ngayon. Ayan. YouTube din ako bro eh. Anong channel mo?
Jose Ibanez Channel.
Jose Ibanez Channel. Kasama rin natin si Jose Ibanez Channel. Dito sa Villaggio Bata. Mapapasama na rin siya sa ano. Na ano ka ba ng tropang Bata Vlogger? Hindi pa. Sige, mapapasama na rin sa kasama natin si Ayan, sige bro.
Happy birthday to you po.
DJ Noise.
Yes, mamimigay tayo, sir.
Daming tao ngayon.
Ang ating MC, mamimigay na ng gift.
Ayan, mga singer ng ano.
Busy pa, sir. Busy pa.
Ano ba yung ano nila?
Ini-interview pa, sir.
Legend. Legend.
Yun, sir. Namiss ko to eh. Matagal kami hindi nag-doing ito eh. Naging yellow lang yung buhok niya.
Talaga ba? Kapag naman ako, di mo ko na-miss. Ayan, thank you so much guys from the Blaze Band. At syempre ngayon, ready na ba kayo? At syempre, Mamimigay na tayo ng mga giveaways. Ayan. So, alam ko kanina pa nakatayo sila, ano, wala lang ako. At syempre, tapos na yung mga gwapo sa likod. Ay, wala yata ang gwapo na wala. Nasa tagiliran na. Lumipat dito sa tagiliran yung mga gwapo. At syempre, yung mga ilan-ilan nasa unahan na daw. Ayan. So yan, ready na ba kayo guys? Sa mga giveaways tayo pamimigay ng Legend Barbershop, Princess Salon, at syempre ang Dimas Gold, at ang Kuratay Thai Resto. Ayan. At syempre, from JL Artist Production po. So guys, please like our page para maging updated po kayo sa mga event na nagaganap dito sa Bellagio. At syempre, kasama namin ang Nesto Mall. At syempre, maraming maraming salamat.
Yun, kakain tayo rito sa ano? Thai Pinoy Restaurant. O Thai Pinoy Food. Thai Pinoy Foods pala ito.
Ano pala, kita na si Reds.
Ha? Ha?
Kita na Redzki pero ay ma'am.
Hello ma'am. Pwede kayo masali sa aking vlog? <laughs> Ay.
Ay ma'am, wag ma'am, wag mo ako bigyan. Mahiya po tayo, sir. Ma'am, wag mo ako bigyan. Ayaw ko.
<laughs> Ayan sila ma'am. Mga taga saan kayo ma'am? Taga saan po kayo? Ha? Bohol. Bohol. Bisaya pala bro. Kababayan mo pala si ano? Si Diggs. Diggs Channel.
May napunta na.
<laughs> Ayan. Masasama na kayo ate. Ikaw, kayo ate, saan kayo?
Digos City, Davao po.
Davao.
Digos.
Ayun, taga Davao rin ito. Kasama.
Ay, taga sa Bohol.
Ayun, hello po sa taga Davao kayo lahat.
Kami lang dalawa.
Nga kayong dalawa. Ayun, ayun, ayun.
Tayo, sabi kuya.
Ito po.
Ano pangalan sa vlogger niyo?
Ayan, ito ba?
Mark. Ah, Mart Gallon Vlog.
Ayun. Aba, sarap ng pagkain nila kabayan. <laughs> Madalas po kayo rito magano?
Ngayon lang po. Ngayon lang po. Ngayon lang.
Ah, ngayon lang. Oo. Nagkataon pa pala na ano, na nakasama natin. Ayan. Ang gaganda naman nila kabayan.
Kayo ma'am.
Ayan, Davao.
Bohol.
Ito ay taga Bohol, sila taga Davao. Shoutout nyo yung mga ano? Shoutout nyo yung mga taga Bohol. Mapapanood kayo. <laughs> Shoutout nyo yung mga taga Davao. Ayan, mga taga ano.
Hi po.
Shout out.
Oo.
Sa iniwan mo doon sa
Kayo ate, saan po kayo?
Shout out ko sa iniwan sa Manila.
Naiya po si ate.
Ayan. Ang sarap ng pagkain nila. Ayan. Dito po sila sa Villaggio. Oh, sige, sige, sige. Salamat, salamat. Si ate. <laughs> Kumusta naman po ang lasa ng ano, ng kapsa?
Masarap po.
Masarap, masarap. Ayun, masarap talaga yung ano. Bagong bukas itong ano, Thai restaurant. Thai Pinoy food. Ayan yung napakasarap ng ano. Ayan yung menu ng ano, Thai Pinoy foods. Boss, oh.
Mabusog ako sa kinain natin, bro. Ah.
Oo, nabusog din ako.
Tingnan mo yung special ko kain, ano yun eh. Laham yun eh.
Oo.
Hinalo.
Ayan. Oh, sige, sige, sige.
Hi! Hello!
<laughs> Ay, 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 ay.
Hello! Hi!
Hello, hello, hello po kayo sa aking vlog. Ayan.
Tingin ka na di ano.
Mga taga saan po kayo, ate?
Ay, kami, taga Bacolod ako.
Bacolod.
Yeah.
Ikaw po.
Sa Southern Leyte po.
Oh, so din. Uy, malapit ka sa Bicol.
Hi!
Dumadaan ka ng Bacolod. Ayun.
Shout out sa mga taga Bacolod.
Shout out po.
Shout out pala dyan sa taga Himamaylan, sa Bacolod.
Ah, sa Himamaylan po. Ano ate?
Yeah.
Pangalan mo, ate?
Villanueva, again.
Kasi misis ko taga Bacolod din.
Bacolod.
Sa Iloilo, sa Kabankalan.
Ay, ako sa Himamaylan, Kabankalan sunod.
Ah, Himamaylan.
Binekwell, Kabankalan.
Oh, sige, sige.
Hi!
Yun.
Andito kami ngayon sa Batha. Bibili na ng mga ulam namin for one week.
Saan kayo nagtatrabaho, ate?
Tamkin, on-call cleaner.
Ayun. Ah, mga cleaner kayo. Tapos madalas kayo dito sa Bata.
Oo, lagi. Nabibili. Dito kasi bilihan ng mga Pinoy food eh.
Oo, masarap ang ano dito. Saka masarap gumala, no?
Masarap talaga gumala. Maraming Pilipino dito.
Oo. <laughs> Yan.
<laughs> Hi!
Hello, oh.
Bata ko yan.
Ay, sige, sige ate. Oo. Sige, salamat.
Okay, bye. Sige.
Oh, sige, salamat. Daming tao dito sa Bata. Tingnan nyo naman. Nagkalat yung tao. Oo. Yung mga kababayan natin na nasa Bata. <laughs> Yung mga kababayan natin na nandito sa kung ano, sa Villaggio.